Tayo ng site mga boss. Itong port na to mga boss, port ng Malagan. Papunta po tayo ng site sa delivery natin mga boss. Ito mga boss, yung deliver natin. Sobrang laki. Upo tayo dito mga boss. Ayan na tayo mga boss. Balik sila, balik, balik. Balik kamo, hindi kayo magkasya kamo. Ayan, tatanggalin yung ano. Pre. Kaya. Get it too. Yeah. Luwag. Yeah. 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 Yeah, boylo. Wait lang. Yeah. Up. Ah, mga boss, oh. Sobrang liit ng daanan mga boss. Sobrang liit. Sakop ang buong kalsada mga boss. Tay, patanggal tay. Ayan mga boss, oh. Tay, baka abutin. Up. Tay, bantay tay. Sandali lang, sandali. Tay, bantay tay, bantay.
Boss! Ah, mga boss. Boss, papasok nga sandali na, boss.
Eh, ano na nga tayo, eh, yung 3.8, yung presyo.
Sobrang liit mga boss, yung daanan mga boss. Di. Di, dito. Ah, mga boss, oh. Yan ang daan. Tapos din ang kabila mga boss, oh. Sobrang lapad. Boss, pasok na, boss. Ito mga boss, pinapasok natin boss, kaya alanganin mga boss, oh. <laughs> Lalay, lalay, lalay. Yeah. Yeah, lalay lang. Yeah, lalay. Yeah, dito. Huh. Grabe. Ayan, oh. Sikip. Yeah. Ano mga boss, sikip talaga mga boss. Solo yung buong kalsada mga boss. Solo. Ayan na! Umpisa na! Ayan mga boss, oh. Yung pangalga natin mga boss, eh, basta-basta yan. 30 ang bayad sa driver ito mga boss, 30. Yung 30 mga boss, good for 3 weeks. Ayan mga boss, oh, yung escort natin mga boss, oh. Yan mga boss, oh. Yung kaibigan natin mga boss, mga Bisayang Bakol pala yung mga boss eh. Ayan. Ganda ng daan dito, oh. Yan ang mga boss, ah. Ah. Yan.
Hindi na, ano yan mga boss, hindi na city, 8 na yan mga boss. 8 na yan, 8. Oh? Ah, ito yung driver team Pogi mga boss. Oh, eh, chill, chill lang.
30 mil!
30 mil mga boss, pero kinuha na sa isang araw takbo.
30 mil!
Oh, shout out natin sa Bisaya dyan. Yan nag-escort sa atin. Kapuya po si Hawa ko.
Dapat kasi may ganun ko.
Ah, bibili ako bukas.
Aray, ganun mo sa taas mo, pero habang nananakbo tayo.
Yung 360 nga pre, maganda ngayon pre.
Ha?
Yung 360 maganda.
Piso sa bayan ko, hapon na oh. Pa-shower rito, baka akala mo bayan nila dyan.
Oh, putang hindi na to 7, 8 na to. Putang ina oy. Putang ina oy.
Chill lang, 30 mil.
Chill chill lang yung 30 mil. Sakop ang buong kalsada. Ito, ayan oh. Ang kalsada na yan, sakop na yan. Walang ibang makasalubong. Kahit padjak na, hindi magkasya eh. Oh, wow. Oh, shout out sa'yo dyan, bay. Nakatambay daw. Shout out daw. Oh, dito na tayo sa may ginagawang kalsada mga boss. Oh, shout out sa boss namin dyan. Boss, shout out sa'yo dyan. Baka meron naman dyan. Ah, shout out dito sa lahat ng mga construction worker. Para sa inyo daw.